At yun nga no, mga kabayan, pag-usapan nga po natin itong balita na kung saan ito pong si Congressman Adiong, ipinasok po ito pong si Leila de Lima at maging si Chel Diokno bilang prosecutor sa nalalapit na impeachment ni VP Inday Sara. Mantakin mo, mga kabayan, ha, talaga pong gusto na po nila talagang mai-kick out si VP Inday Sara. Ha? Eh bakit, mga kabayan? Talagang kinuha po nila yung mga taong may galit po sa mga Duterte. Alam naman po natin na itong si Leila de Lima, eh matagal na pong may galit sa mga Duterte. Sa makatwid, mga kabayan, hindi po magiging patas ang pagtingin ng taong ito. Bagkus, ang gusto po nito ay maghiganti sa pamamagitan na ma-impeach nga po si VP Inday Sara. Gagawin po nito ang lahat para nga po ma-impeach at matanggal si VP Inday sa pwesto. Gayon din po itong si Chel Diokno, mga kabayan. Eh di ba, minsan na nga itong inasar-asar ni Pangulong Duterte noon. At dahil nga kay Pangulong Duterte, hindi manalo-nalo itong si Chel Diokno sa pagkasenador. Kaya tumakbo na lang po ito sa party list. At ngayon nga po ay sila'y nakaupo bilang mga congressman nang dahil sa pagkapanalo ng kanilang mga party list, mga kabayan, eh hinikayat nga po sila nito ni Congressman Adiong para maging prosecutor. Alam na alam po ni Adiong yung gagawin niya, eh, no, mga kabayan, ha? Talagang kinuha niya po itong mga to. Diba sila nagsasabi na wag daw maging bias yung mga senador? Samantalang itong mga congressman na to, sila yung nagiging bias, mga kabayan. Sabi sila ng sabi sa mga senador na tignan yung ebidensya. Pero yung mga ipinapasok nila dyan, lahat may galit sa mga Duterte, mga kabayan. Kitang-kita po natin kung paano po nila pagplanuhan, no, mga kabayan, ha? Sa tingin po ninyo, mga kabayan, ha, dapat lang ba na maisama itong si Leila de Lima at si Chel Diokno bilang prosecutor? Gayong alam naman natin na may bias tong mga to. I-comment nyo nga sa baba, ha, at pakinggan po natin, ha, yung balita patungkol dyan. Dito po, ha, mula po kila Sir Jen at Kuya Benny. Sir Jen, Kuya Benny, pasok po.
Mina-mind conditioning na tayo ng ating mga mambabatas na talagang yung dalawang bagong halal na mambabatas ngayon na galing sa party list ay mukhang magiging kabilang na talaga sa prosecution team para po sa impeachment ni VP Inday Sara Duterte.
Yeah.
Ang atin hong binabanggit ay ang representante, magiging representante ng ML.
Ito po yung Mobile Legends Party List.
<laughs> Mobile Legends.
<laughs> Mga naglalaro ng Mobile Legends. Hindi po, yung ano nga ba yan? ML. Basta yun yung ML na yun, ang kanilang representante ay si dating DOJ, dating Senador Leila de Lima.
Yan.
Yan. Pangalawa ay ito pong Akbayan. Tama ba? Akbayan, ano? Akbayan Representative Attorney Chel Diokno.
Chel Diokno. Yan.
Ayan, ano ha? Sila pong dalawa ay mukhang mapapasama na ano ho, dun ho sa prosecution team. Ayan, number, ito po yun, no? Balita. Ayan. Ayon mismo dito kay Lanao del Sur, ayun pala, mamamayang liberal pala, Kuya Benny. <laughs> Sorry po, sorry po. Hindi ko, ngayon ko lang, talagang hindi ko kasi ma-internalize.
Ang hilig mo kasi mag-ML eh.
Ang alam ko kasi, Mobile Legends, ano ha? Oh, double kill, <laughs> mga ganun. Ay, naka. Sinabi po ni House Assistant Majority Leader at Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong ang planong pagsama po kay Congresswoman-elect Leila de Lima sa House Prosecution Panel na siya pong lilitis kay VP Inday Sara Duterte sa nalalapit pong impeachment trial. Ayon po kay Kong Adiong, wala itong nakikitang conflict of interest sa pagsali po ni De Lima na marami umanong alam sa issue ng extrajudicial killings. Sa panayam, ano ha, ang pagsama daw po kay De Lima bilang isang lehitimo, estratehiko at sumunod sa patakaran ng House of Representatives bilang tugon sa mga batikos ng ilan, ano ha, kaugnay ng pagiging kritiko ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa dating Pangulong Rodrigo Duterte, ano ha, at maging sa kanyang anak na si VP Inday Sara. Parang ang dating ay parang mayroong axe to grind itong si Secretary Leila de Lima.
Kumbaga eh, hindi, magiging ano pa ba?
Oh.
Magiging paktual pa ba?
Yun ang tanong, ano?
Magiging makabatas pa ba yung ating gagawing aksyon na yan?
Yan, oo.
O magiging personalan na?
Oh. Yan, oo.
Eh, wag naman sana.
Eh kasi, speaking of again, bukod kay Secretary Leila de Lima na magiging congresswoman, si, in fairness na tayo, wala, again, no, wala kami masamang tinapay sa bagay na ito, ha. Yung Chel Diokno, noon pa man, ay talagang alam nating kontra ito sa mga Duterte.
Yes.
Ano ha? Aywan ko lang sa pagiging, bagay kasi dalawa na kasi ang katao ng isang congressman at pagiging abogado. Di ba ang isang abogado, halimbawa ang abogado, Kuya Benny, no? O tatanggap ka. Tapos yung abogadong kukunin mo, ang gusto mo ba, halimbawa, kakasuhan mo ako, ang hahanapin mo bang abogado yung, ay, ito si attorney ganito kasi galit ito kay Jen eh. Kukunin ko itong abogado kasi Mayroong ano ito? May interest ito, may personal na galit ito kay Jen eh.
May interest ito.
Di ba?
Hindi dapat ganun eh.
Ah, ganun ba?
Dapat itong attorney to, itong kukunin ko dahil magaling ito.
Oho. Oho.
At alam kong kaya nito ipaglaban yung kaso ko.
Oho.
Dapat ganun.
Hindi dahil sa siya ay mayroong personal na galit o sama na loob.
Personal, yes, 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 yes.
Oho. Itinuro pa po ni Kong Adiong na pinapayagan ng House ang pagkuha daw po ng external legal experts upang makatulong sa pagbuo ng matibay na kaso na mayroon pong precedent noon pong 2012 impeachment trial ng yumaong dating Chief Justice Renato Corona. Ayon po sa mambabatas, ang track record at legal experience ni De Lima ang dahilan. Ang dahilan na kung bakit siya kwalipikado upang tumulong sa pag-uusig kay Duterte. Sinabi rin po ni Adiong na pamilyar si De Lima, pamilyar po si Secretary De Lima, Congresswoman De Lima, sa kaso ng pagdukot at sa dami ng mga biktima ng EJK at binanggit ang mga affidavit ng whistleblower na sina Lascañas, Matobato bilang mahalagang sanggunian. Ano ha? Ayun. Ayun, ito po, yun ang ating balita. Maukol may kinalaman sa bagay na ito. Again, ang magiging tanong ng ating mga kababayan, eh, sila ba ay magiging fair, di ba? Sa pagharap ng kaso at sa paghawak nila ng kaso sa kay VP Inday Sara. Kasi ang kanilang iuusigin naman ito, hindi si Pangulong Digong, eh, di ba? Ang kanilang uusigin dito ay ang pangalawang Pangulo, VP Inday Sara Duterte. Di ba?
Eh, basta't ang ating nais makita sa mangyayaring ito ay magiging parehas ba ito sa taong bayan?
Oh. Oho. Ayun, oho.
Diba? Hindi natin dito pinag-uusapan na kalaban yan, kakampiyan ni Inday Sara o ano.
Oho.
Ang atin eh, yung bang ipaglalaban mo, eh yung kapakanan ba ng taong bayan o ng sarili mo?
Oh, gusto mo lang makabawi.
O gusto mo lang makaganti?
Ipinakulong ako nito eh. <laughs> Di ba? Ipinakulong ako, ipinahiya ako nito eh, noong mga panahon na yun eh. Na parang ganun eh.
Kaya kailangan masiguro lang natin na yung kapakanan ng taong bayan, eh yun yung dapat bit-bit ng dalawang ipapasok nila.
Oh, well. Oo. Oho. Impartial ang kanilang magiging pagharap sa kaso, no?
Yan. Yes. Yes, dapat ganon.
Ayun. Anyway, kayo po ang aming tatanungin. Ipasa namin sa inyo. Eh, baka sabihin niyo, bias kami. O kaya naman, may kinakampihan kami. Eh, pero again, in fairness, ha, ito po'y natatalakay lamang namin ni Kuya Benny sa usaping ito. Kayo po ang aming tatanungin. Okay lang ba sa inyo na maging bahagi po ng prosecution team sina Leila de Lima at Chel Diokno. Ayan, sa impeachment trial po ni VP Inday Sara Duterte. Kaya, akala ko Secretary Boy nanonood sa atin. Ano?
Hindi, dapat manood na rin.
Ah, oo nga, oo.
Para masaya, di ba?
Oh, habang andiyan ka pa sa pwesto, makapanood ka man lang sa amin.
Yes,
Baka hindi, siya pa kasama sa ngayon ng caretaker.
Oo.
Caretaker sa ngayon ng Malacanang.
Oh, siya ang pangulo ngayon ng sambayanang Pilipino.
Yes! President Boying Remulla.
Oo. Habang ikay nagkakape, manood ka ng Saganang Mamamayan.
Yan!
Bati din po natin si Mr. and Mrs. De Kaiser na magulang ni Fiscal Eve.
Ayan.
Fiscal po, batchmate yan si Fiscal Eve.
Oho.
Yan. Oo, ang dami nagmamahal sa atin. Ito, ang dami. Oh. Imagine mo, ilan yung kaninang sinabi mong nanonood sa atin?
Oho.
Ng live, 4,000.
Almost. Ngayon, sa YouTube.
Oo, eh. Oo, dapat mas marami pa. And of course, batiin din natin si Wenny B. Bico. Ha? Si Wenny Bico.
Bebe ko.
Yes, yan ay past district governor din. Yan ang may hawak ng LCIF natin, yung Multiple District Coordinator ng LCIF.
Ayun.
Yan yung pondo natin na kapag tumutulong ang Pilipinas sa international, siya yung nag-aasikaso.
Oo. Ah, ganon.
At kapag ang Pilipinas naman na may kailangang tulong, siya rin yung tumutulong sa atin na pinopondohan, lalo na kapag mayroong mga bagyo, baha, at ano pa mang masakuna, eh nandyan ang LCIF para tumulong.
Oo. Aba. Oo. Ayan.
Maraming salamat po, Gobweni.
Dapat pala maging kaibigan ko rin yan.
Bakit lagi ka bang na di-disaster?
Kailangan natin ng mga hanap ng tulong eh. Oo.
Ha?
Nabibiktima tayo ng disaster.
Nag-disaster.
Ay, naka.
O, tas si Minerva Season.
Oo.
Nanonood din sa atin. Suki natin to si Minerva.
Ayan.
Ma'am Minerva, salamat po at hindi kayo bumibitaw sa amin.
Mm. Ayan.
Di ba?
Mm-hmm. Tulungan niyo ho tayo sa Lions Club na makaabot tayo sa 1 million subscribers.
Yes. Yes. Oo, ang Lions Club dapat tumulong din sa Saganang Mamamayan.
Ayan. Oh.
Alam nyo, dito kami, lagi kaming handang tumulong din sa kapwa-tao.
Yan.
That magiging matagumpay lamang kami kung yung pong aming goal na tumaas yung viewers, eh ma-achieve namin.
Aha.
Gaya nitong si Aida Flora, hindi rin bumibitaw. Alam mo, ipinagmamalaki niya si Madam Agnes de Banadera. Doon kasi ginanap yung convention sa Clark.
Ba? Oh. Sa Clark. Oho.
At si Ma'am Agnes de Banadera, ang mismong umasikaso sa atin.
Wow. Oh.
Oo, eh si Ma'am Agnes, eh, galing Quezon.
Yes. Taga Sampaloc, Quezon nga, sabi ko sa iyo.
Kaya <clears throat> nga sinasabi ni Aida Flora na siya'y taga Quezon din.
Oh.
At talaga nga namang ipinagmamalaki nila si Ma'am Agnes.
Oho.
Ma'am Agnes, kami po'y babalik dyan sa inyo sa Clark.
Ayun. Oho. Sasama niyo na ako.
Napakaganda ng Clark ngayon.
Sasama niyo na ako. Kung bibili ako tatlong property dyan eh.
Yes. Pagdating ni Kuyang Nelson na ating milyonaryong magsasaka, eh tayong dalawa naman ang magliliwaliw.
Oo. Oo. Yon.
Bahala na siyang mag-isa rito.
Hindi, doon tayo mag-live sa Clark. Sa Clark tayo.
Doon tayo mag-live sa Clark. Ay, pwede, pwede, pwede.
<laughs> Yes.
Interviewin natin si Ma'am Agnes.
Si Ma'am Agnes. Yung mga bagong development ng Clark Development Corporation ngayon.
Yes. Yeah. Meron na naman bago doon.
CDC, yes.
Hindi, meron na naman yung Meron na naman silang itatayong bago.
Meron ba?
Clark din, no? Pero from what I heard, bandang Tarlac na.
Ah.
Kailangan may paliwanag natin sa taong bayan yon.
Tsaka yung tinatawag nilang Green City, no? Oh, mayroon ata dyan.
Yeah, yun na yun. Yung malaking yun sa likod.
Sige. Yan. Report tayo. Demolition sa Maynila.
Nako, grabe ang init yan.
Nabalot daw po ng tensyon. Naku, ito yung mga...
Pinagbubugahan ng tubig.
Oh,
Alam mo, mukhang nagkasakitan pa ata eh. Tignan natin.
grabe. Si Madeline Villar. Mads!
Yes, Janet Benny, nabalot nga ng tensyon yung nakatakda ng demolition sa bahagi ng Mayhaligue Street sa Tondo, Maynila. Makailang beses na nagtangka yung demolition team na humingi pa ng tulong sa Manila Police District para mapasok yung nakasarang gate sa may mga nakabarikada ring residente, pero nabigo sila. Mas uminit pa yung tensyon nang dumating ang sheriff mula sa Metropolitan Trial Court para sa implementasyon ng demolition order mula sa korte. Maging si Manila Vice Mayor Yul Servo dumating din para subukang payapain ang sitwasyon. Inabot rin ng higit 6 na oras yung standoff hanggang sa huli ay umatras na rin yung demolition team. Ang sabi ng mga opisyal ng barangay roon, binigyan umano ng kampo ng bagong may-ari ng lupa ng isang linggo yung mga residente para kusang umalis. Tinatayang nasa 400 pamilya umano katumbas ng higit 100,000 individual ang apektado mula sa barangay 262 at 264. 2022 umano nang malaman ng mga residente na meron na palang bagong may-ari yung lupa na kanilang tinitirhan. Pero dinala nila sa korte yung usapin at ilang beses umanong natalo ang bagong may-ari. Kaya nagtataka sila kung bakit nagkaroon ng demolition order. Sabi ng mga residente, masakit para sa kanila na umalis sa lugar kung saan na sila ipinanganak at lumaki. Sabi ng mga residente, iginigiit nila na hindi rin daw sila agad naabisuhan. At dahil yung iba kasi sabi nila madalian yung nakarating na impormasyon sa kanila na may demolition pala kanina. Ang sabi nung nakausap natin, Thursday o Friday lang daw nila nalaman na meron palang gagawing demolition. Yung iba naman sinasabi na itinago pa raw sa kanila yung, na magkakaroon pala ng demolition. Kung kaya nagkagulatan kanina, pero lumaban nga at nagmatigas yung mga residente sa lugar. Balik sa iyo, Jen at Nelson.
Eh ngayon sa oras na ito, anong sitwasyon dyan, Mads?
Kapayapa na. Umalis yung mga pulis, naunang umalis yung mga truck ng bombero at sinundan ng mga pulis mga pasado alas 12 kanina, mga alauna pasado ng hapon.
Eh ano ang mangyayari? Paalisin sila dyan ng tuluyan o ano ng sitwasyon nila?
Yung mga nakausap nating residente, yung iba kasi talagang umaasa sila na makakakuha ng temporary restraining order mula sa korte kasi nakapag-file daw sila kaninang umaga. Ay, yun yung hinihintay nila, yun yung pag-asa nila. Pero may iba naman tayo nakausap na handa naman daw silang umalis. Kaya lang sana bigyan sila ng palugit ng pagkakataon. Kasi may sinasabi sila na pinangakuan na babayaran sila. Kaya lang yung sinasabi, 39,000. Tapos hindi pa raw lahat ng mga apektadong pamilya eh mababayaran.
So ang gusto nila magkaroon ng due process.
Ayun.
Ayun, oho.
Bali sa kasalukuyan, hindi mo na itutuloy. Ganon. Hindi mo na itutuloy yung demolition?
Oo, mukhang, oo. Tigil muna, mukhang pahinga sila ng isang linggo.
Mhm.
Ayun, oo.
Oo, eh.
Sayang, ba't wala ka man lamang video dyan, Mads?
Ayun.
Hindi man naman natin nakita. Paano natin...
Ayan.
Ayun yan pala, oh.
Ayan, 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 ayan.
Oo.
Mm.
Oo, meron, Jen.
Ba't sila nakakulong? Parang nakakulapit doon sa gate, eh.
Hindi.
Ha?
Hindi, ano yan, oo, yung nakikita nyo, yun yung gate.
Sila yung mga pumipigil.
Hindi ba yan yung mismong lugar kung saan gagawin yung demolition? Siguro mga nasa gitna. Ano kasi yan eh, magkabila ang dulo, merong gate. Tapos nasa gitnang part niyan, yung lugar kung saan na magkakaroon ng may mga bahay na ide-demolish.
Oh.
Kung di ako nagkakamali, nasa 300 bahay yung ide-demolish doon banda.
Ayun.
Bandang gitna siya.
Sabihin mo doon sa mga residente, mag-vlog na lang sila, yayaman pa sila kaysa magganyan.
Mm.
Oh.
<laughs>
Di ba?
Mm-hmm.
Makakabili pa sila ng mas malaking bahay, ano?
Mm.
Yes, di ba?
Oo.
Eh, dami na ngayon eh. Simple, hindi mo na kailangan.
Well, pero sana naman, alam nyo maganda, saliksikin din natin yung isinasagawang demolition na yan. Kung yung bang mga taong paalisin dyan ay nagkaroon ng relocation, yun ang
Yun na nga, mukhang
Mukhang walang ano eh, mukhang
importante.
wala.
walang relocation.
Mm.
Oo.
Mm.
Yun yung nirereklamo rin ng iba. Kaya sabi nila sana bigyan sila ng pagkakataon para makahanap ng
Aha.
Ayan.
matitirahan nila.
Sige.
Ayan.
Eh, sayang, akala ko pa naman kasi may nakalagay doon, pista ng ano kung ano yun, ano ha?
Mm.
Anyway, sige. Akala ko pa naman masayang masaya. Yung pala, dinidemolish sila dyan.
Dinedemolish sila.
<laughs> Oh.
Hindi, masaya sila nung ano, nung huli na kasi nga kusang ano eh, talagang nagsigawan sila eh nung umalis na yung mga pulis
Ayun. Oh.
Ayun.
na naka full battle gear kanina.
Mm.
Di sana inalok na nila ng wala ba silang handa? Kasi may siyempre handaan yan eh.
May piyesta eh.
Oh, <laughs> ah, bukas pa ba?
Bukas pa yata kasi.
Ah, bukas pa.
Ayun.
Bukas pa, pero ngayon sila i-demolish.
Oo.
Tayo magpakatay dyan para pagdating ng mga pulis, pakainin nila.
<laughs>
Di, friendship pa sila ngayon.
Mm.
Kaya
Mm.
Oh.
siguro pinagbigyan ng isang linggo para ano, oh, sige ayan ha, pinagbigyan na namin kayo.
Yon. <laughs> Thank you, Mads. Thank you. Ano ha? Isa pa. Kuya Benny, ikaw naman tumawag dito. Ayan, ha.
Well, eto naman, kakasasabi lang natin tungkol sa mga disaster eh.
Oh.
Mga apektado ng pagbaha sa Maguindanao, umakyat na sa mahigit 57, ano?
57,000.
57,000 pamilya.
Grabe.
Ah, hindi po tao ah, pamilya po.
Oh.
Si Eden Santos magbabalita. Eden?
Yes, Kuya Benny and Kuya Jen, may sapat na food at non-food items ang Department of Social Welfare and Development para tugunan yung pangangailangan ng mga biktima ng pagbaha dyan sa bahagi ng Maguindanao. Yan ang tiniyak mismo ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, batay na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na abalang-abala ngayon dyan sa pagdalo niya sa 46 Association of Southeast Asian Nations Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ang pagbaha sa Maguindanao ay dahil sa malalakas na pag-ulan, sanhi ng Intertropical Convergence Zone. Ibig sabihin, wala namang bagyo doon. Ayon kay Dumlao, halos nasa 4 na milyong pisong halaga ng humanitarian assistance ang naipahatid na sa mga probinsya ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, North Cotabato, Sarangani, maging sa Sultan Kudarat. At nasa halos 3 million yung national stockpile ng ahensya na handang ipamahagi.